So ito mga ka-farmers, yung pangatlong araw na pagbibigay natin ng mixture ng sapal ng niyog at saka itong cattle concentrate. So yung 2 kilo ko, 1 kilo pa yata ito o mahigit yung natira. So ganun katipid yung malalagay natin sa sapal ng niyog. So ito, ang sapal ng niyog natin, konti lang, pero ayos na rin ito dahil meron tayong mapapakain ngayon. So ito, ihalo muna natin. So tatlong ganito lang mga ka-farmers ang ihahalo natin. So yan, konti lang to. So ito mga ka-farmers ay hahaluan din natin ng konting crack corn para mas maganda yung mixture natin. Tapos babasahin natin ng tubig. So ayan. So ayan mga ka-farmers, yung kapatid ko kumuha ng itlog dun sa pugaran ng manok dahil pang-ulam daw niya. So anong masasabi mo dyan, boy?
Meron akong pang umagahan.
Umagahan. <laughs> Tatlong piraso lang yan mga ka-farmers.
Asa man So yun mga ka-farmers.
Yun ay 3 piraso lang yung nakuha niya dahil maaga pa naman. Tapos kahapon kasi, kagabi, nabenta natin yung ibang itlog kaya wala nang naiwan at gustong kumain ng itlog dahil wala kaming pang-agahan. So yan, 3 itlog para sa kanya. Alright. Isa talaga sa kagandahan mga ka-farmers kung meron kang mga alagang manok na paitlogin ay isa na masisave ka na doon sa iyong sa pagkain. So kagaya nito, walang pang-ulam ng agahan. So mas madali nating makuha yung, mas madali ring maluto yung mga itlog. So nakakasave na tayo, hindi na tayo gumastos dahil yung mga manok natin ay nagpo-produce ng itlog at libre na yung ating pagkain. So ito, papakainin muna natin itong mga manok natin. Alright.
So ito mga ka-farmers, kumakain yung mga manok natin. So ito yung ating barred rock rooster. Ito ay mga manok panabong. Ito binabae na manok panabong. Ito naman yung ating asil. Ang laki niyan, ang tangkad niyan mga ka-farmers.
In terms sa gastos mga ka-farmers ay talagang makakatipid talaga tayo sa pagbibigay ng alternative na patuka sa mga manok. So ito yung sapal ng niyog na hinaluan natin ng cattle concentrate. So napakalaki talaga yung binaba ng ating feed consumption sa kanila. So siguro kung nasa isang kilo yung ibibigay natin na feeds, which is nasa mga 40 pesos per kilo, siguro kapag yung alternative na ipapakain natin sa ating mga manok, siguro nasa mga hindi abot siguro ng 10 pesos yung gagastusin natin. So ganun kalaki, siguro mga 5 pesos lang. So napakalaki talaga yung advantage especially kapag napaprove natin na maganda talaga yung mixture na binibigay natin at hindi babagsak yung kanilang pangangatawan, ay magsiswitch na talaga. Ay magsiswitch na talaga ako sa pagbibigay nito sa mga manok. At kung yung sapal ng niyog ay hindi available, hahanap ako ng pamamaraan para makakuha ng mga sapal ng niyog. Alright?